Kain na kayo. Saan na pala papa niyo?
Baka nasa kabila po.
Hmm. Hayaan mo na. Kain na tayo. Kain kayo ng marami. Para hindi gutomin agad. Ang papa niyo, susunod na lang yun kakain.
Ay! Kumain na pala kayo, ha?
Saan ka ba galing?
Doon sa kabila.
Hindi ka na namin naantay. O, kuma- kumain ka na. Kumuha ka na ng plato.
Ano ulam?
Ayan, tuyo. Itlog.
Oh, sarap ah.
Itlog.
Ah, saan yung kanin? Sarap ng kanin nyo. Ay, wala. Oh, sarap ah. Ah. Sarap ng tuyo, oh. Ano ba kayo?
Hmm, kanina pa kami.
Mm. Sarap ah. Yung tuyo, oh. Mm. Mm. Tapos na kayo?
Hmm, tapos na kami. Kanina pa kami.
Mm.
Ngayon, ikaw na lang natitira dyan.
Mm.
Maghuhugas ka. Pakainin mo din si Chay Chay. Kasi pag may mahuli, siya yung maghuhugas ng plato, ha?
Ang ganun?
Pahuli-huli ka kasi, ikaw maghuhugas.
Ano ba yan? Mm. Dito muna kayo, wala akong kausap.
Hmm, tapos na kami. Maghugas ka, tapos si Chay Chay, pakainin mo, ha?
Ano ba yan? Di pa tuloy makapaghugas nito. Tayo ko nang pahuli-huli ng kain. Hmm. Hmm. Ang daming hugasin doon.
Ayun, may mga plato, may mga kaldero, kawali. Pahuli-huli ka kasi. Oh, yan ang ano, yung mahuli, siya yung maghuhugas ng plato.
A few minutes later.
Tay, tay! Labas ko na dyan!
Oh, ayan, naghuhugas na, no. Sa sunod, huwag ka na magpahuli-huli ng kain. Kahit saan-saan pumupunta eh, no? Ngayon, ang ano natin ngayon, pag mahuli, siya yung maghuhugas ng plato, ha?
Ah, magbilis ako ng kain.
Oh, yan yung ano natin ngayon. Bagong ano.
Si Chay Chay, walang ulam.
Pakainin mo. Bilisan mo dyan.
Ha?
Bilisan mo.
Bakit?
Magwalis ka, maglaba ka pagkatapos.